Good morning, guys. Lakad-lakad kami ng bebehan. Ayun ang bebe. Ayun ang bebe. Maglalakad-lakad. Habang maaraw. At may forecast bukas uulan. Lakad-lakad. Hi ikaw. Hi. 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 <laughs> Yehey. May tao naman sa park. Ayun, yung park. May nagsiswim pa. Ano na? 11:30 ng umaga. Magpapapagod muna ang bebe bago matulog. Paano, bebe? Come on. Yan, lalakad ang bebe. Pauwi sa work ng papa. Sa yard ng papa. Kung nandun ang papa. Maaga pa, bebe. Baka nasa biyahe pa ang papa. Ha? Kaya mo maglakad, malayo-layo pa yun. Doon pa yun. Doon-doon pa yun. Bakit patabi niya maglakad? Oh no! Here. Mauna ko. <laughs> Malayo pa ilalakarin mo. Doon pa. Doon pa. Bebe!
Oh, diyan pa talaga dadaan sa may basa. Lakad-lakad lang kami. Buti na lang. Maganda ang panahon ngayon. Kaya may time maglakad. Punta sana kami sa bilihan ng gulay. Kaso, chinek ko, wala namang available na mga gulay. Chinek ko sa ano, sa website nila. Kasi nagpo-post sila dun. Gusto ko sana ng sitaw. Yung mga gulay nila nanggagaling pa ng Fiji. Sa Fiji. Iya. Hi. <laughs> Hi. Hi. <laughs> Na. Papunta na siya sa papa niya. Papunta na siya. Ayun, yung company ng papa niya, WRS. Pero baka wala ang papa, nasa biyahe. Ayun, oh, WRS. No? Dito, bebe, iwanan ng mga baby, ng mga bata para alagaan. Yan. Lakad. Lakad. Go. Go, go, go. Go, go, go. Ayun ang company ng papa. Wala ang papa. Ayun, oh, wala yung truck. Wala yung truck dun. Bebe. Oh, let's go na. Wala yung truck ni Papa? Ha? Wala yung truck ni Papa? Opo. Uwi na tayo? Uwi na kami. Nakita niya, wala ang truck ng Papa. Wala ang Papa.
Ayun ang WRS. Bye guys, uwi na kami. Yun lang po ang aming paglalakad-lakad. Ah, bye-bye na. Oh, nangawit na. Nangawit na ang bebe. Ah, tayo. No, no, it's dirty. No. Oh, come on, let's go na. Bye ka na. Bye. Lakad na kami. Pauwi. Thank you for watching. God bless. Bye-bye.